Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay dapat kang mag-ingat sa pakikisalamuha sa ibang tao. Kung mayroon kang nakausap na hindi pabor sa iyo, mas mabuting tapusin na ang usapan at ituon ang pansin sa iyong pamilya. Sila ang pinagmumulan ng iyong swerte ngayong araw, kaya mas mainam na unahin ang kanilang pangangailangan. Kahit may mga pagsubok, magdudulot ito ng magandang biyaya para sa inyong kabuhayan. Mahalaga rin na makapunta ka sa bahay ng Diyos upang mas lalo pang mapalakas ang good energy na nagdadala ng swerte sa inyong pamilya at sa aspeto ng pagkakaperahan. May pahiwatig na ang Friday ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaari kang makaranas ng kalungkutan sa araw ng Wednesday. Sa buong linggong ito, magbabago ang lahat batay sa mga desisyong gagawin mo, kaya maging mapanuri sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Kung may trabaho ka ngayong araw, ang pahiwatig ay magiging maayos ang iyong mga gawain. Ngunit mag-ingat sa mga kasama sa trabaho na mahilig magbiro ng mga salitang nakalalabastos. Ang mga taong ito ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong sitwasyon, lalo na sa usaping pera. Ang iyong gabay ay nagpapaalala na dapat kang maging maingat at umiwas sa mga taong magdadala ng problema sa iyong araw. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-five, number eleven, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay.